Gamitin natin si Fiesta, mga lodi. Ford Fiesta. Ito yung baby bus, oh. Ito yung trademark ng Cavite. Pala yun, oh. Natrapal-trapal lang. Ayun, oh.
Babalik.
Naprank ako ni Francine. Kala ko naman, overload.
Hindi, sabi din kasi sa akin.
Hindi siya. Good day mga Lodi. Magandang balita. Itong aking pamangkin na inaanak pa ay nagyayang kumain sa Pares Overload. Sa tagal ng panahon, ngayon lang ako lilibre nito mga Lodi. Sarap nito, Pares Overload. So, samahan nyo kami mga Lodi. Pupunta kami sa Pares Overload. Okay mga Lodi, let's go. Punta na tayo dun. Punta na natin yung pamangkin dun. Gamitin natin si Fiesta mga Lodi. Ayan, si Fiesta. Ford Fiesta. Antayin natin yan. Ha, ang init. Okay, going to Pares Overload. Ano kaya meron dito? Oh. Ah, kakainan!
Tama pa kain, no?
Labas na kami ng subdivision.
Parang kahapon, naninil lang yan ng ano ah, ng tawag doon, monthly juice.
Ups. Iniinom sila ng juice. Ah, malapit na kami mga Lodi.
Walang kumakain ah.
Malapit pala sa gilid pala ng SM yun. Ayun, SM oh.
Hindi, baka mainit lang, no? <laughs> Kaya kumakain.
Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Puta, yan pala yun, oh. Natrapal-trapal lang. Ayun, oh. Yun, oh.
Ito yata yung halo-halo. Na eto oh.
Kalma ka lang.
Ano?
Kalma ka lang.
JNT. Ah, ito pala yung JNT warehouse. Ito pala yun.
Warehouse, yung mga deliver.
Ay, ito ba yun sa Paris?
Ayan pala yung parisan. Walang upuan. Nakatayo pala, oh. Ayan, oh, mga Lodi.
Walang upuan dyan.
Ayan, mga Lodi, nandito na kami sa mga Pares Overload. Ayan, kami. Parang kay Diwata, ah. Oh. Kain tayo, kain.
Ano to, time lapse?
I wanna live, I wanna give. I've been a miner for a heart of gold. It's these expressions I never knew that keep me searching for a heart of gold. And I'm getting
Ayan, tapos na sila. Kumain, ayun ah. Ano na? Init.
Ah, oo.
Ah.
Kaya nga, feeling ko hindi ah.
Halo-halo naman ngayon. Daw.
Hindi nga.
<laughs> Itong naprank ako ni Francey.
Wala, hindi na babalik.
Kala ko naman overload.
Hindi.
Doon sa simbahan, anak, di ba ang dami? Malaking dagat.
Oh. <laughs>
Ang sakit sa ngipin.
Uy, sira ko kayo.
No?
Bash mo, no?
Ayun yata. Ay, yun, oh, may Teka.
Saan ba? Nagda-drive ako.
So, dito tayo ngayon sa halo-halo naman daw.
Halo, halo.
Saan tayo, Tita Nori?
Diyan lang, hindi Ben, halo-halo yun.
Ben, halo, halo.
Saan ba?
Hindi.
Liliko ako dito? Wala na, lumagpas na ako.
Teka lang, hanapin na. Teka, search ko lang.
Doon ka muna.
Ako, sinerge pa. Boy, libre si Tita Nori.
Talaga si...
Ayan.
Oli Blast.
Nakakainis ka talaga. Dali na, tikman natin. Isa lang.
Ay, tara na. Naku, Diyos ko, isa.
Isa lang. Sige
Ano yun?
Di na, uwi na tayo.
na.
Isa lang. Wag na.
Kayo? Magkano ba isa?
Ano ka naman?
Tara, uwi na tayo. Ah, mainit na. Initan na ako.
Muna ako.
Init.
Init. Di man ako nag-enjoy dun.
Mainit tong...
Tagal-tagal pa nang inintay ko.
Kala ko naman, the best. Kala ko babalik-balikan. Ayun, masarap pa yata dun, oh.
<laughs>
<coughs> Ano ba yan?
Pare ka ba naman? Parang di ko manguya.
Okay, mga Lodi, nakabalik na tayo. Dito na tayo, papasok na tayo sa kanto ng subdivision.
Ay, banana.
Tapos balikan niyo.
Okay, dito na tayo sa Barangay Hall ng Barangay Daang Amaya Dos. Ayan mga Lodi, ang mga sasakyan ng barangay. Ayan ang barangay namin mga Lodi. Oh. Oh.
Ay, ano ba? Naglalaro.
Tawag ng traveling, referee ka ba?
Okay. Dito na kami sa St.
Player tayo lahat dito ah.
Augustine Village.
Gumaganon siya.
Papasok na kami, Barangay Daang Amaya Dos.
<laughs> Natatawa.
Ayan no, dami.
Raulo.
Dito na kami subdivision. Ano kaya meron doon sa kanto doon?
Tapos yung ano, yung accent kasi pang Cavite, kaya nakakatawa.
Okay.